Hello mga idol, mga guys. So muli, tulad ng dati, dito na naman tayo sa labasan, no? Sa harap ng dalampasigan mga idol. Siyempre, hindi na hindi tayo makapagdiskarte doon ng ating gagawin o magbibideo kasi masyadong ingay talaga. Wala nang hinto mga guys, araw-araw diversyon na nila yan sa ingayan. Ginagawa na lang nila ano, ginagawa na lang nila kasiyahan nila ang ingay nila araw-araw. Maliban doon sa ibig kong sabihin, may nagatugtugan pa. Hiyawan, mga kabataan, naglalaro. So mga guys, oh, dito na naman tayo sa harap ng dalampasigan, oh, sa katonggan. Yan. High tide naman, palalim na mga guys, no? Talagang ayan, maalon. Kasi kahinto lang ng ulan mga idol. Yan. Kaya nagpasyal tayo dito kasi walang ulan. Huminto na. So palamig-lamig. Kahit maraming lamok mga guys. Yan, dito tayo sa mga bagong tanim na bakhaw. Yan mga idol. So kuhan muna, pasyal-pasyal muna, pahangin-hangin muna. Medyo ano, medyo na-stress tayo doon sa tabi. Kasi maghapon akong gumawa ng ano, gumagawa ng pugon mga guys. Hindi pala basta-basta gumawa ng pugon. Akala ko madali lang. So siyempre, alam natin ang paggawa. Siyempre, may mga idea na rin tayo sa paggawa ng iba. Kaso nga lang, siguro hindi lang natin kasanayan kaya medyo mm, may katagalan. Siyempre, gumagastos tayo. Siyempre, pag bago tayo gumawa, siguraduhin din natin na maayos yung paggawa natin. Yung sinasabi na sigurado at pulido, no? Siyempre, eh, lahat ng bagay ngayon ay may kamahalan na, kaya sayang din kung ma-reject yung ginagawa natin. So hanggang dito na lang mga idol, mga aking pagbibideo. Sana nasiyahan kayo, nagustuhan ninyo. So medyo maganda nga ang paligid ko. Medyo malumanay lang, kalmada dahil nga hmm, namumuti. Sa laot sige ang ulan, dito medyo kumalma. Yan, dumilim-dilim mga guys, oh. Yan ang kalangitan. Masyadong pabagsak na naman siya. So hanggang dito na lang mga guys, no? Thank you so much. Salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.